Iwas tayo sa traffic ngayong 27 sa General Trias naman tayo ang daan natin ngayon eh. Gentri tayo, hindi tayo iwas-iwas muna tayo kasi marami din nadaan sa may Maple Grove. Dito na karamihan sa Maple Grove dumadaan yung mga taga Naic. Siyempre yung mga bus hindi naman pwedeng dumaan dyan. Yung mga private vehicle, yan, nakakadaan yan dito. Dito tayo ngayon. Yan, oh, dami ng mga nagsisuwian ngayon eh, galing sa mga trabaho. So hindi naman siguro ngayon ka traffic dahil malamang sa Mulawin, Santa Mayor, may mga karakol ngayon. Kaya hindi tayo dyan dadaan. Dito tayo. Dito tayo. Alam mo ha. <laughs> Hindi rin ako dadaan sa may Mulawin eh. Hindi naman tayo apektado ng traffic dahil marami ng alternative na daanan ngayon dito. Ayan oh. <laughs> Napakaluwag. Napakaluwag po ngayong hapon bukas sa piyesta. Bukas pa ang piyesta sa Tanza. Ayan oh. Bukas tayo dito. Hindi na. Dito tayo ngayon sa Tanza Tejero. Yung papunta dun sa Malabo, sa highway, kaya sa Sabungan. So kanan. Sa kaliwa naman tayo. So kaliwa tayo, bakit? Kaliwa, kaliwa, ayan. Dito na po tayo eh. Uy. Yun na yun. Yun. Oo. Maluwag ang Tanza. Wala naman masyadong traffic eh. Ayan, Bukal. Umboy. Ayan o.
Wala, maluwag dito sa shortcut. Ng ano, area. Go, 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 go. Yan, ito po yung bypass road, yung binabaybay natin ngayon. Na karamihan po ay dito dumadaan. Yung motoristang hindi ayaw maabala sa traffic dun sa may ano naman, sa may highway. Marami pong dumadaan dito. Madami pero parang konti lang oh. Mga, wala, baka wala masyadong traffic eh. Bukas pa siguro, mga kaibigan. Ito, oh, luwag. Marami na pong ano dito. Tagusan sa may kalsa, kaya hindi ko na matatraffic pa. Ayan, oh. Traffic pa ba dito? Sa luwag na daan, two-way, two lane. Dalawang linya, oh. Malamang pag ano, pumasok ka dito sa kanan, lumabas ka ng Tanza 13 Road. Matatraffic ka talaga dyan. Eh, ako naman ay hindi dyan lalabas. Pero hindi ano, diretso lang ako. So, didiretso natin to sa may zero to, pabilog to. Dito tayo, didiretso lang tayo, huwag kayong kumanan. Diretso yan ng ano, sa punta. 13 din lang ano mo nito, tumbok mo nito. Oo. Maluwag po. Hindi naman tayo apektado lang pala sa traffic. Oo. Kasi kanina dumaan ako sa may ano, General Trias. May hinatid ako doon. Kaya lang, umikot ako ulit sa may Tejero. Luwag.
Ayan, dito sa amin talaga may traffic talaga dito. Napakahaba ng traffic dito. Kaya kung ako sa'yo, mahirap po dito kapag four wheels ang dala mo. <laughs> Pag dito banda. Pero kung makapag-tiis ka, okay lang. Okay lang. Huwag lang maiinip. Makakarating din naman sa paroroonan eh. Ika nga. Wala naman traffic masyado, oh. Huwag. Huwag din dito. Huwag din naman sa amin. Wala, traffic dito. Nagkakataon lang talaga na marami minsan na dumadaan. Kaya traffic. Bukas, abangan, marami mga piyesta dito sa <laughs> poblasyon Tanza, Tanza Poblasyon, diba? Baka bukas naman matraffic. Marami pong lalabas ang mga tao. So, nandito na tayo, nakakarating na naman tayo sa ating lungga.
Taga rito lang ako. Ayan, thank you, Sip, Sip, Sip. Ayan, maraming salamat. May entry na dito. Terminal. Ano ng pakpan? No entry, entry talaga. Po ang Vista Wall Tanza Cavite. Ang ganda, may transport terminal. Meron na dito lahat. Meron ng gasolinahan at iba pa. Yan, meron din traffic.